Magandang araw po mga idol. So update tayo sa ating tanim na talong. Ito po yung talong na matagal ko nang pinabayaan mga idol. At sa tagal ko nang pinabayaan ay nagkakaroon pa rin ng mga maraming bunga. Hindi ko akalain na magbibigay pa pala ng pera sa akin. So ito ay hindi na talaga inalagaan, hindi na inalisan ng mga damo. Para malaman nyo mga idol kung ilang buwan na to ay nasa 9 months na talong na ito. Pero mga idol, tingnan natin may mga bunga pa. Ayan. So pipitasin ko to ang natirang mga bunga ngayon. Alam niyo mga idol, ilang beses na ako pumitas dito. Kahit wala akong spray, walang abono, walang linis ang talong na to, ay ilang beses na ako nagkapira nito at binigyan ng pira sa talong na ito. So malaki talaga ang pakinabang ng mga talong idol. Kung malalaman nyo mga idol, kung marunong kayo sa mga teknik na ito, pwede nyo din gawin. Yung mga talong nyo, yung luma mga talong, huwag ninyong lagyan ng mga hayop at pabayaan nyo na magkaroon ng na mga maraming damo. Kasi pag maraming damo ay talaga ang talong ay maganda ang bunga, makinis at hindi minsan lang nagkakaroon ng mga pag-atake ng mga peste. At mas maganda pag may damo ay yung talong. Kaya dito obserbado talaga ako sa talong na aking tinanim na ito. Akala ko nga hindi na makukuha ng bunga, pero ngayon ay talagang makakuha kami ng konti. Pero dati nakaraang linggo ang dami talaga. Ilang beses ako nakapitas dito mga idol na sako-sako talaga ang kuha ko. So napaka-blessing talaga ang talong. So kapag sa mga tulad kong farmer ay kung nagtatanim kayo ng talong ay hayaan nyo lang yung mga talong nyo kapag matanda na. Huwag nyo lang alisan ng mga damo at talagang magbubunga yan, nabubunga hanggat hindi pa namamatay, talagang magbibigay yan ng pera. Totoo po yan mga idol. Kaya ito po ay ini-encourage ko ang mga nagtatanim o mga farming na tulad ko na ang talong talaga magbibigay talaga ng pera kahit hindi ka na nag-i-spray. Ayan po mga idol. So malaking tulong po sa atin mga farmer.
Hanggang dyan na lang ang aking pag-update sa tanim na ito mga idol. At God bless sa inyong lahat. At subaybayan uli ang mga video. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe. At salamat po. God bless.